Simple, pero masarap. Pinakapaborito ng lahat at unang-unang tinitake away nating mga Pilipino, lalong-lalo na kung may birthday, fiesta, kasal, or sa kahit anong handaan man. Relate ka, di ba? Isa ba ito sa mga cravings mo? Tara, dito sa aking kusina. Simple lang naman kapag gumagawa ako ng aking Shanghai Lumpia. Gagamit ako dito ng minced garlic. Dapat talaga ay pinong-pino yung paghihiwa natin dito. Mas maganda sana kung meron kayong food processor para talagang pinong-pino yung ating gulay. Pero kung wala kayong food processor ay okay na rin itong mano-mano kagaya ng ginagawa ko. For tonight, maglalagay lang ako ng carrots. Minsan naglalagay din ako ng celery o kaya parsley. Pero kung carrots lang ay okay lang din naman. Anyways, nung matapos ko ngang i-prepare itong aking mga vegetables, ngayon naman ay ilalabas ko na itong aking minced pork at ilalagay ko lang sa mixing bowl dahil lalagyan ko na ito ng mga pampalasa gaya ng salt, pepper, chicken stock para sa dagdag linamnam sa aking Shanghai Lumpia, soy sauce, oyster sauce, at para mas masarap at malinamnam itong aking Shanghai Lumpia ay naglalagay ako dito ng sesame oil. And now, ilalagay ko na dito ang aking minced garlic, minced onion, minced carrots, at uumpisahan ko na itong paghalu-haluin ng mabuti. I just mix it all together hanggang sa talagang ma-well combined itong aking minced pork and vegetables. Ngayon naman ay maglalabas ako ng dalawang itlog dahil kakailanganin ko ito para mas kumapit talaga itong ating vegetables dito sa ating minced pork. Pwede rin kayong gumamit ng harina, nakadepende sa inyo. Ang importante lang naman ay hindi maging basa itong ating Shanghai Lumpia mixture. Pero mas gusto ko talagang nilalagyan ito ng itlog para sa mas masarap na Shanghai Lumpia. Anyway, syempre sa ating Shanghai Lumpia, hindi dapat mawala itong lumpia wrapper. Paano pa nating matatawag na Shanghai Lumpia kung walang wrapper? Char. Pinaka-challenging na part sa paggawa ng Shanghai Lumpia ay ang paghiwa-hiwalay ng mga wrapper. Relate ka ba? Pero kailangan nating pagtiyagaan kung gusto natin ng masarap na pagkain. Kaya kapag nasa ganitong proseso na, ay ingat na ingat talaga ako at nagfo-focus sa paghiwa-hiwalay nitong mga wrapper or else mas magiging marami yung masisira ko kaysa sa magagamit ko. At heto na, sa kabutihang palad, kahit anong ingat ko, ay limang wrapper pa rin ang nasira ko. Pero okay lang yan. No one is perfect nga naman, di ba? Anyhow, mag-uumpisa na ako sa pagra-wrap nitong aking Shanghai Lumpia. Of course, first of all, ay maglalagay muna ako dito ng meat at ifo-fold ko lang ito from side to the middle. And then, iro-roll ko na ito pataas at lalagyan ko muna ito ng eggs para talagang kumapit itong ating wrapper at hindi bubuka kapag ifa-fried na natin. Sobrang simple lang naman kapag nagbabalot ng Shanghai Lumpia.
At alam ko naman na kayang-kaya nating gawin to. Kapag ako naman gumagawa ng Shanghai Lumpia ay dinadamihan ko dahil sa naging paborito na nga ito ng asawa ko pati na rin ng mga bata. Kaya minsan kahit masakit na sa likod yung pagrarap ng mga Shanghai Lumpia ay okay lang dahil nagustuhan naman ng pamilya ko. Yung ginagawa ko, niluluto ko yung kalahati at yung mga natira naman ay ilalagay ko sa freezer para kapag kailangan ko or kaya nag-crave kami ay may dudukutin ako. Anyways, nung matapos ko na nga ang pagbabalutin itong aking Shanghai Lumpia, ay heto na at nakagawa ko ng mga 30 pieces. And now, uumpisahan na nating magluto nitong ating Shanghai Lumpia. Nagpainit lang ako dito ng maraming mantika at sinigurado ko muna na mainit na mainit ito bago ko ilalagay itong mga Shanghai Lumpia. At dahil kami nga lang ng mga bata ang kakain tonight, kaya hindi ko naman mauubos lutuin ang mga to. Kaya magluluto lang ako para sa dinner namin at yung iba naman ay ilalagay ko sa freezer. Ang hirap nga naman kasing malayo ka sa Pilipinas, paminsan-minsan talaga nagki-crave ka, 'di ba? Kaya alam nyo ba personally, mas advantage pa rin talaga yung marunong kang magluto ng mga Filipino food, lalong-lalo na kung nasa ibang bansa ka, dahil sa mga panahon na mag-crave ka ay makapagluto ka kaagad or else mas mamamahalan ka kapag binili mo ito sa mga Filipino shop dito sa ibang bansa. Kaya naman thank you Lord sa aking talento sa pagluluto. Charing. Anyways, dinodouble fry ko pala itong aking Shanghai Lumpia kasi mas gusto natin yung crispy, 'di ba? Pinakaayaw ko ay ang soggy na Shanghai Lumpia, kaya pagkaluto talaga nito ay ilalagay ko muna sa strainer na mayroong paper towel sa baba para mas talagang tumulo muna yung mantika bago ko ihahain itong aking crispy at masarap na Shanghai Lumpia. Tara guys, dinner tayo! At baka ikaw na ang palarin na maging top engager sa katapusan ng buwan at makatanggap ka ng kaunting blessing, kaya ano pa ang inaantay mo? Comment and share my video. And that's all my cooking vlog for tonight. Thank you, thank you so much for watching. Have a nice night everyone. God bless you. Follow for more videos. Bye!